Isa pang gusto kong puntahan, Father, yung ano, no? Do you think naka-recover na ba yung national conscience natin? It's such a big word, pero I think dapat pinag-uusapan ito ng mas malaliman and dapat sustained yung discussion about this. Kasi, di ba, Father, kung napansin ng marami, noong panahon ni Duterte, parang lumabas yung kabastusan din ng maraming Pilipino. Yung pagkampi nila sa mali. Okay lang pagpapatayin yan, di ba? Dapat nga patay na lahat yan eh. Tapos lumabas din yung kadumihan ng bibig o bunganga. Maski ng mga politiko. Iba nga hanggang ngayon, ganun pa rin magsalita, no? Para bang nawalan tayo ng ano, ng pagtalima dun sa mga values na dapat nirerespeto natin. Eh, na pag binanggit mo na hindi dapat ganito tayo, parang lumalabas, eh kayo na yung matino, hindi naman kayo authentic eh, di ba? Yung ganon. So, kumusta ba yung recovery ng ating ano, ng ating konsensya bilang isang tao, bilang isang bayan?
<laughs> Oo. Alam mo, Christian, hinahanap ko pa rin sa totoo yung konsensyang yon, yung katinuan, yung kalinisan, yung marangal, yung karangalan ganon. Wari, parang malayo pa, Christian. Sa nagdaang eleksyon, makikita yon, nagpumilit, sorry kung gagamitin ko yung pagkakatoliko ko, nagpumilit magpahayag ng mga kandidatura na pinagnilayan, sinuri, pero hindi nangyari yung ganong klaseng resulta. At ito yung tinatanong ko rin bilang isang alagad ng Diyos sa simbahan, meron pa ba kaming tinig at impluwensya sa tao? Kasi parang ano eh, parang humina, parang nawala, parang isinantabi. At dito makikita ko rin at ilang siguro nabanggit ko na rin to sa mga nagdaang programa natin na malalim pa rin yung dichotomy ng pagiging Katoliko na buo sa Katolikong napapako sa pagiging madasalin kada linggo ng isang Katolikong Pilipino. Another way of putting it, na meron tayong tatlong function, the priest, the prophet, and the king. Napako tayo do sa pagiging pare.
Napako sa sakramento, sa piyesta, sa Holy Week. Pero yung pagsasabuhay, paninindigan sa katotohanan, the prophet in us, paninindigan sa kasamaan, paglilingkod, the king in us, medyo hindi popular yun eh. Kaya yun ay hanggang sa ngayon, pilit ko pa rin yan sinasabi, hinahanap at pinapanalangin na magkaroon, manumbalik man lang o matutunan muli ng ating bansa.
Father, nung Pangulo pa si Duterte, I got the impression that there were some priests, Catholic priests, who were in a way enabling him. Dahil una sa pananahimik dun sa karahasan nangyayari. Pangalawa, actively enabling him. Dahil yung iba, nadja-justify pa eh.
Mm-hmm.
Meron pa ba kayo nadidinig na mga ganun ngayon? Kasi clearly that's incompatible with the faith, di ba? To justify something like that. Pero nga, unfortunately, meron pa rin mga ganun. Meron mga ganun before. Pero ngayon ba, meron pa rin?
Very true, Christian, yung sinabi mo noon, but I would have to correct by saying it's not some. A lot of, hindi lang po some, bagkus madami po kami noon na sumuporta sa kanya. Bagamat may mga nagsisi, tama ka po sa iyong napansin na hanggang sa ngayon, meron pa rin pailan-ilan.
What do you mean?
Actually, may natanggap akong sulat ng dating ng arsobispo ng Davao at kinondena, kwinestyon yung paghuli kay Quiboloy sa dami ng pulis na itinalaga sa Davao. Kwinestyon ng dating ng obispo, bakit ganong naman klaseng karahasan ang sumapit sa Davao at sa loob ng poder daw ni ng hardin ni Quiboloy. So sabi ko, saan nanggagaling 'yun? Bakit merong gano'n? Parang magkaibang Biblia ba? Meron ba ibang version ng Biblia na, I mean, kilala naman natin from the evidences kung sino si Quiboloy. So, nakaka-frustrate, nakakaiyak, at pero hindi tayo matitinag dito. Merong mga kabataan ngayon na pare na nakakatuwang tignan na kung dati takot dahil totoo naman, kailangan ko aminin, if there's one thing that Duterte was successful at was pati simbahan, tinakot niya. At tumupi, sadly, ang simbahan nun.
Father, correct ko lang ha, kasi nabanggit nyo kanina, marami kayo. Pero siguro, <chuckles> never naman kayo naging enabler ni Duterte. Siguro, he was just being ano.
Binoto ko kasi eh. Binoto ko eh. Kaya hanggang ngayon, binoto ko yung stigma na yon.
Ah, binoto nyo?
Hanggang ngayon ay pinagbabayaran ko yon. Siguro, yeah, siguro Christian, doon ko rin pwedeng tignan yung influence, yung pagkampanya ng simbahan.
Ah, okay. Okay.
I was oblivious of who he was completely before. And ito yung hindi na pahayag ng simbahan eh. Na meron eh. May katungkulan ng simbahan na isalamin kung sino yung marangal at bastos at mamamatay tao na kandidato. Hindi yung lalabag sa church and state. Pero hindi na ilabas yun eh. Bagkus na pagtinakpan pa. And ako naman, tinignan ko yung political will niya at well, I'm not justifying. Nakita ko yung will and yung will, naging well na lang. Kaya napakamot ako after 2 days o 3 days.
<chuckles> After the wait, wait.
So, <laughs>
2 days or 3 days after he assumed office o after the election?
yes. After less than a week, nakita ko yung stretch ng patayan eh. Sabi ko, utang na loob. Napakalaking kasalanan yata ito nagawa ko. So,
Talaga nag-ano kayo diyan? You tried to atone for that or?
I was very guilty. And there, madaming pare, madaming sa simbahan ng nalinlang. Pero ngayon naman, sa mga kakilala ko ay mulat na at nagpupumilit na tinatawag natin reparation, how to repair the damage. And sana.
Siguro if I may share, no, nung mag-e-election, may mga nagtatanong din sa akin, sino ba okay na iboto? Kasi hindi man ako nagbabanggit eh, kung sino. Sabi ko, pag-aralan niyo mabuti kung sino yung mga sa tingin niyo merong malinaw na misyon o plano o vision para sa bayan.
Okay.
Tingnan niyo yung track record. The usual na sinasabi ko. May nagtanong sa akin specifically, I think taga-media rin siya. Sabi sa akin, parang okay to si Duterte, no? Gusto ko iboto. In-entertain ko yung thought ng siguro less than 10 seconds. Sabi ko, oo nga no, ba't hindi ko na iboto si Duterte? Less than 10 seconds. And then sumagot agad po ako ron sa tanong. Sabi ko, hindi pa rin eh. Sabi ko, na-imagine niyo ba si Duterte? Pag yan yung nagpapapress con sa Malacanang, Mumurahin kayo, duduruin kayo niyan. Yun pa lang yun. Tapos sabi ko, tingin ko maraming mamamatay kung siya'y maging pangulo. At mukhang nagkatotoo nga po. No? So, siguro kung meron din akong guilt, I entertained that thought <laughs> for less than 10 seconds <laughs> in that conversation.
Eh, saludo ko sa'yo. <laughs> Saludo ko sa'yo. Ay, hindi naman ako taga Mindanao, ano? Bagamat nagsimula ako doon, ang aking bokasyon, pero hindi klaro eh. Again, I should have checked the facts first kung sino ba talaga to, ano? At anyway, the past is the past. So, ang nakakalungkot lang is meron pa rin mga apologists among the clergy itong si Duterte.
Hanggang ngayon.
Sadly, I believe there are still. Pero yung mga kilala kong matitibay at matitikas, tumutupi na. Pero hindi ko rin maintindihan yung sulat ng kagalang-galang na obispo sa pagko-question kung bakit gano'n ang puwersang ipinadala ng gobyerno para hulihin si Quiboloy. For me, I think, I don't know if that was really indeed necessary.
Hindi siya nagulat doon sa ano, sa gravity o seriousness ng allegations.
Isa pa yon, ano? I've seen, I've heard, I've witnessed personally the inhumane acts na sinapit ng mga testigo. Sabi ko, kung ito ay sa usaping sexual, sa trafficking, at parang tugma silang kulto eh. Yung utak kulto ni Duterte at ni Quiboloy, parang pinagsama at I hope na makita ng bansa na leksyon to, isang malalim na pag-aaral na dapat magmulat sa atin. Otherwise, hindi ko alam kung paano ang redemption ng ating bayan.
Yun nga eh. Kasi nga, actually, meron isang pari po akong hinide eh, sa Facebook. Kasi nung laganap yung patayan, sabi ko, grabe itong pari na ito. No? Talagang gina-justify pa niya. No? Parang sabi ko, kung anong nangyari sa formation? No? Hindi naman sa nagiging judgmental po ako. No? Pero I was thinking, anong klaseng formation nagkaroon siya to justify something like that?
Totoo.
Di ba, the very least, tumahimik na lang eh. Meron din po ako isang kilala, sagradong Katoliko. Pero tuwing nakakausap ko ng time na yon, hindi, okay lang yan. Di ba? Talaga naman kasi mga adik yan, ganyan-ganyan eh. Sabi ko, I started distancing myself from these people. Kasi sabi ko, not to judge their character, pero sabi ko, clearly, Meron kaming pagkakaiba ng perspektibo sa tama at saka mali. And not to be presumptuous, sabi ko, hindi naman ako yung mali <laughs> doon sa tinitingnan ko ng time na yon. Kasi I was also giving the benefit of the doubt kay Duterte doon sa mga bagay na hindi obvious, di ba? Kunwari, kung napabilis niya yung proseso sa mga opisina ng gobyerno, nabawasan yung red tape, kung nabawasan man, di umano yung korupsyon, o, di ba? Nagkaroon siya ng smoking ban, firecracker ban, okay yung mga ganon, di ba? <laughs> Pero yung mga batayang prinsipyo na talagang basic na basic, no?
<laughs> Yung fundamental.
Yung fundamental, di ba? Yung dignity of the human person, yung kahalagahan ng buhay, eh, mahirap na yatang i-justify yon.
Totoo. At hindi ka nag-iisa sa ganong desisyon, Christian, ano, na pagdistansya. Ako ay meron lang akong bago ko lang binati ulit <chuckles> na kamag-anak na malapit na malapit sa akin. Bago lang kami nag-usap ulit sa tagal-tagal na taon dahil hindi ko mapagtugma, halos araw-araw sumisimba, eh ganun ang paniniwala na tama at katanggap-tanggap, maaaring tanggapin yon dahil masasamang tao to. Sabi ko, utang na loob. <laughs> And meron din mga pare, ano, among us, meron din akong dinistansya ng mga pare. And please do not ask me how do we go, where do we go from here. That's something that we, <laughs> I think that needs a lot of reflection. Pero hindi naman tayo tumitigil sa pagkalinga, hindi tayo natutulog at nagpapabaya sa pang-araw-araw nating gawain. Ito na nga yung sanang the prayer becomes a lifestyle. Yung pananampalataya ay maging taya, hindi lang sa altar o sa simbahan.